Inaasahan ang pagbuhos ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport ngayong araw. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, ramdam ang mahigpit na seguridad sa NAIA Terminal 1 bilang bahagi ng Oplan na Biyaheng Ayos SemanaSanta 2024 ng Department of Transportation o DOTR. Sa entrance pa lang, nakadeploy ang mga airport police at K9 units upang matiyak ang seguridad ng mga pasahero. Nag-iikot din ng mga airport police sa buong pasilidad ng paliparan. Ilan sa aking nakausap, nalalabas ng bansa ang maagang pumunta sa paliparan upang hindi makasabay sa bugso ng mga pasahero. Sa datos ng Manila International Airport Authority o MIAA, mula March 24 hanggang March 26, halos 97,000 ang passenger arrival at mahigit 101,000 ang passenger departure para sa domestic flights. Habang mahigit 80,000 ang passenger arrival at mahigit 107,000 ang passenger departure para naman sa international flight. Dayan, pinapaalalahanan ang mga pasahero na pumunta 3 oras bago ang international flight at 2 oras bago ang domestic flight. Dapat ding siguraduhin na kumpleto ang kanilang mga dokumento tulad ng passport at boarding ticket. Huwag din magdala ng mga ipinagbabawal na bagay upang hindi maharang ng mga security at dapat ding sundin ang mga ipinatutupad na security guidelines. Sa ngayon, Dayan, dito sa paligid ng NAIA Terminal 1, hindi pa naman ganon kabigat yung daloy ng mga sasakyan, pero inaasahan ito mamayang gabi hanggang bukas. Sa ngayon, normal pa rin daw yung pagdating ng mga pasahero, pero mamaya yung aasahan natin na bugso ng mga pasahero na palabas ng bansa, yung mga OFW natin na kababayan at maging yung magbabakasyon sa labas ng bansa. Dayan?
Ingat po sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa update, Bernard Ferrer.